Afternoon, good morning, good afternoon, everybody. Welcome to my live. Good news. Yan. We-withdraw ako ngayon, guys, sa akong first salary sa akong YouTube channel. Thank you everything. Thank you, YouTube. Thank you. Salamat sa lahat, sa mga taong nagsuporta sa akin. Sa lahat, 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 lalo ng mga tao nga nandito sa aking paligid. Kasama ko ngayon, kung hindi dahil sa kanila, hindi ko matitrace ang aking sahod kaya hindi ako marunong mag-open-open sa mga ganyan. Thank you, thank you. Thank you sa lahat.
Ako dyan.
Lalo na sa aking partner, siya talagang nag-monitor sa akin.
Yeah, withdrawing ko. Hello guys, withdrawing ko yung sahod ko guys.
Yeah. At itong mga anak ko, yan ang mga supportive kong mga anak. Sila ang marunong dito sa lahat. Yan, lalo na dyan. Sa si hi. Thank you sa Lord. Thank you sa lahat. Sa lahat, lahat, lahat. Ito, matikman ko na ang aking sahod sa YouTube. Sa sakit sa mata ko, sa kakainit. Ang gagawin ko dito, pag makuha ko na, kakain kami, yan lang. Okay guys, ito na. Samahan mo kami. Papunta sa E U B. And guys, dito na kami sa E U B. Tingnan natin guys kung <laughs> gagana ba.
Tingnan natin guys kung pumasok ba.
O kung pumasok ba yan, di ba lang ma-scam yan.
Taksa kami tao karon may cellphone.
Yan.
Hindi ito ganyan natin eh. Wala tao karon may cellphone. Hindi na kita ko na tawag cellphone.
Wala, wala na eh.
Hmm?
May gadget na ba ay karon ng kuwan.
Order cellphone, bayad cellphone, grocery cellphone.
Ding, load man siguro ni one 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 five.
Scam yata to. Scam yata to yun guys ah.
Dili ba kay iya mong tawagan? Tawag ba niya sa ako?
Kasi nasa ilo.
Base.
Yan.
Kasi pangadlaw po siya dito.
Ato ha? Ten lang.
Ayan guys. Yan ang aking first salary.
Ayan na guys.
Yeah! Thank you very much. Be, bilangin ko, bilangin ko, bilangin ko kung magkano.
Ito na ang kanyang sahod guys.
Bilangin ko. Bilangin ko guys.
Eh, gay ko one hundred.
Bilangin ko.
Uh,
Ako po na one hundred ma.
Diba, wait, wait.
one hundred ma.
Yan ang aking first salary.
Dili.
Yan.
Kanang one hundred nga na
Ayan, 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 ayan. Hindi ko lang sabi, oh, sa E U B, sa E U B.
sa A U B po guys, A U B.
Eh, pakita number.
Ito ang sahod ko, guys.
Oh, mapalagyan mo lang ng ano.
Ito, ito ang sahod.
Oh guys, ano, A O B. Oh.
Tapos silang mama.
Yeah.
Ano?
Thank you, thank you, thank you, thank you very much, YouTube.
Nahiman yung number nito sa ano, uh,
Salamat, salamat. Hindi ako nakuha na sa YouTube.
ano, uh,
Dahil nga ba?
Eh, thank you. Kain na kayo.
bili na.
Kami, kami, kami. Hindi ko bibang alam na ninyo kung paano ang, ang first life.
six thousand guys.
<laughs> Huwag kang maniwala doon.
Oh, yun na.
Ako, okay, bye na. Doon tayo sa isang kakain naman tayo.
Oh, sixty, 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 sixty-two thousand guys.
Yay! Tara, samahan kami, guys.